Taong 2025, isa itong makasaysayang taon para sa Pilipinas sa pagpapalakas ng kanyang sandatahang lakas. Sa budget na umaabot sa 50 bilyon para sa modernisasyon, seryoso ang bansa sa pagtatanggol ng kanyang soberanya, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Isa, A-50EA Light Fighter Jet. Ang Philippine Air Force ay kasalukuyang gumagamit ng A-50EA, isang magaan na jet fighter na gawa sa South Korea. Kaya nitong magsagawa ng air patrol at precision strikes. Nitong Marso 2025, nagdagdag ang bansa ng panibagong squadron gamit ang A-50 Block 20, na may mas advanced na kakayahan. 2. BRP Jose Rizal Frigate. Ang Navy naman ay may modernong barkong pandigma na BRP Jose Rizal, isang stealth frigate na may radar, missile system, at anti-submarine technology. Isa ito sa mga pangunahing sandata sa pagbabantay sa ating mga karagatan. 3. Spyker Missile System. Para naman sa lupa at baybayin, ginagamit ng militar ang Spyker Missiles mula sa Israel. Umpak ito at kayang siyain ang mga tangke, sasakyan, at maging maliliit na barko. Kawili-wiling karagdagang impormasyon na hindi alam ng lahat. Mula Abril 21 hanggang Mayo 9, 2025, gaganapin ang Balikatan, isang malawakang joint military exercise kasama ang Amerika, Japan, at Australia. Mahigit 14,000 tropa ang lalahok. Tampok dito ang live fire drills, amphibious operations, at pagpapakilala ng high-tech na sandata tulad ng Messis at Typhon missile systems. Malinaw na seryoso ang Pilipinas sa pagbabantay ng kanyang teritoryo. Pero sapat na ba ang lahat ng ito upang harapin ang higanteng bansang China? Ano sa tingin mo? Para sa higit pang mga kawili-wiling video, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito.